At welcome back to another episode. Balik bundok na tayo at sobrang na-miss ko talaga to. For today's episode ay makakasama natin walang iba ang makulit na si Kulotski. Dito nga ay mag-iigib kami sa balon. At sigurado naman talagang siya ay mag-e-enjoy dito. For today's video nga ay makakasama natin at makakwentuhan natin si Boss Luloy at ang iba pa nating pinsan tulad ni D P, D P Street, ang may-ari ng D P Street Clothing. Dito nga ay magluluto rin kami ng iba't ibang putahe tulad ng sinigang na hipon, inihaw na baboy, at ang itlog na pula at marami pang iba. Sana nga ay mag-enjoy kayo sa inyong panonood dito sa amin. At samahan nyo kami sa panibagong adventure ng aming buhay kubo. Guys, alis tayo. Bibili tayo ng yelo at sabon. Mag-iihaw tayo uling pala. Yun lang.
Pa! Pabot! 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 Pa! Pabot ang ano ko ba? Hawak-hawak ng sombrero.
Hmm?
Ay, wag na pala mag Buyad muna tayo bago ano. Yes.
Saan punta siyang? Mag-iigib kami ni Shana. Igib.
Tayo mag-iigib dito sa ating balon.
Ng balon. Kasala ka pa.
Ayan.
Pamalalim yan.
Hmm.
Di ko lang, di ko nakita yung pinakamalalim.
Opo. Hmm. Nalaglag na. Ha? Nalaglag ka dyan, lunod ka dyan.
Oo.
Hugas tayo guys, daming hugasin.
Akin na bike ko! Akin na bike ko!
Tapos ko lang mag tapos lang mag-igib.
Akin na bike ko.
May ka na magbike?
Eh, gusto ko na mag-bike eh.
Gusto mo na magbike?
Eh, gusto ko na bike.
Sige, sige, wait lang.
Okay, okay, okay.
At pagkatapos ko nga mag-igib ng tubig sa balon, at dito naman ako naman ay maghuhugas ng aming mga plato ng aming mga ginamit.
Ha?
Siyempre, isa sa mga parte na gusto ko, yung makasabay na makapagkape ang asawa ko habang kami ay nagkukwentuhan.
Ah.
Ayun, nagkaroon ako ng trauma ngayon. No? Kahapon bumili kami ni Jasper na ulam na luto. Gata, puso. Hindi ko naubos. Sabi niya, ba't di mo naubos? Kami niya niya, dinuguan. Sabi niya, may baon ka ba? Sabi ko, wala. Tapos sa pinamili, bumili kami. Sabi ko, parang nagkaroon ako ng anxiety. Bakit? Yung may mami, kumain yung bata namatay. Pak, pak, ha? <laughs> Sabi niya, oo.
Mami? Yung bata?
Oo, mga estudyante. Dami ng ospital.
Ito na ang ating sinaing. Binabad na. Mo, pahiga-higa ka lang ah.
Ila i sa ilalim yung lutuin mo kasi yun yung nababad na. Unahin mo yung nasa ilalim. Kasi babad na babad talaga eh.
Ihaw na
Wag na ako, ma.
Away tayo ah. Papaluin kita.
Sabado pala, next Sabado.
Malalaman kasi magkaano na pupunta na na Lucena yung ano eh, baka isama ako ni ano eh.
Pauno yun eh, asing ko, ay, asing ko pa kamo sila.
Hindi, may may ano pa sila doon, may may paunang araw sila doon sa Lucena bago mag ano.
Anong sasakyan niya gamitin?
Mag-aano sila ng jeep yung mga eh.
Ano gagawin nila doon?
Sa'yo nag, sa'yo nag-start eh. Sabi niya, ano, mag-usap sila, mamili siya ng subject. Hindi ko pala suot yung D P Street.
Mag-take ng civil service. Eh, ang sinabi lang naman sa civil service, once na nag-ano na ng public, ano, public servant ka na, automatic ka na, na, si, ano ka na, civil service ka na.
Qualified ka na.
Oh, qualified ka na.
At hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood.